Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color red at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang red at white ay nagdadala ng tapang at kaliwanagan ng loob, na makatutulong sa iyo upang magsimula ng mga bagong hakbang ng may tiwala sa sarili. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 9, number 14, number 33. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng lakas ng kalooban at bagong yugto ng tagumpay na nakalaan para sa iyo. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color green at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang green at silver ay sumasagisag sa kasaganaan at protection, na magbibigay sa iyo ng tibay upang ipaglaban ang iyong mga pangarap. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 25, number 21, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pinto para sa mas matatag na relasyon at mas maayos na pamumuhay. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at blue ay simbolo ng komunikasyon at malinaw na kaisipan, na magpapalakas sa iyong kakayahang magbahagi ng ideya at umunawa sa iba. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 11, number 18, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa mga bagong pagkakaibigan at proyektong intelektual. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color white at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang white at green ay kumakatawan sa kapayapaan at paghilom, na magbibigay ng balanse sa iyong emosyon at kapaligiran. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 7, number 16, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng pagkakataon na makahanap ng lakas sa kabila ng mga hamon.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga maswerteng kulay ay color gold at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang gold at blue ay sumisimbolo ng karangyaan at katapatan, na magpapalakas ng iyong kumpiyansa upang makuha ang tiwala ng iba. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 3, number 20, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng mga bagong tagumpay at pagkilala sa iyong kakayahan. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color brown at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at green ay nagpapakita ng katatagan at kasaganaan, na magsisilbing pundasyon sa iyong mga desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 10, number 19, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng linaw sa iyong mga plano at suporta mula sa tamang tao. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color pink at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at blue ay sagisag ng balanse ng damdamin at kaisipan, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang mapanatili ang magandang relasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 12, number 25, number 34. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng swerte sa pakikipag-ugnayan at pagkakasundo sa ibang tao. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color red at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang red at purple ay nagpapahiwatig ng tapang at karunungan, na magbibigay ng lakas upang manatiling matatag kahit sa mahirap na sitwasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 2, number 17, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng dagdag na gabay para makagawa ng tamang desisyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color orange at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at white ay sumisimbolo ng sigla at malinaw na direksyon, na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at mas magaan na damdamin.
Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 15, number 13, number 31. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa mga bagong paglalakbay at plano. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color black at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang black at silver ay sumasagisag sa disiplina at talino, na makatutulong sa iyo na mapanatili ang focus sa mga mithiin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 4, number 18, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng malinaw na landas at seguridad sa iyong mga gawain. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color blue at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at gray ay nagdadala ng kapayapaan at balanseng kaisipan, na magpapalakas sa iyong kakayahang magpasya ng tama. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 9, number 15, number 33. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng tagumpay at panibagong direksyon sa iyong mga plano. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color white at color violet. Ang kahulugan ng kulay, ang white at violet ay sagisag ng kalinisan at espiritualidad, na magbibigay ng lakas at inspirasyon sa iyong paglalakbay. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 10, number 14, number 23. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng mga bagong oportunidad at positibong pagbabago.